Salubungin namin ang aming Brunalde. Yan.
Ayan na siya, ayan na siya. Mutya ng karagatan.
<laughs> Sereno. <laughs> Water lily to, di ba? Ay, ano yan?
Hindi. Hindi.
Ah, ano, ano gani ako ah?
Kalimutan kung tawag niyan sa amin eh.
Ano ba? Ano, ano, ano na tawag?
Everlasting.
Ah, may nakuha na yan. Ganyan-ganyan sa kamay niya eh. Alam mo naman yan, masikreto, di ba, Mads?
Grabe yan, pari ah. Ganda ng balas, oh.
Yan, may nakuha na yan. Kasi yung kamay niya, nana, pakindat-kindat to. Pag ganyan-ganyan, oh. Ano na? Ha?
Sabi ko, uuwi na nga ako eh. <laughs> Kapoy. <laughs> Layo. Sabi, iniisip ko eh.
Wala ako na. Eh, tawid mo pa na, oh.
Ha? Umikot ako doon. Lalaki ng alon din doon. Wala, kahit saan.
Ganon din ang
Yan, picture ka tayo doon.
Kahit saan ka talaga magpunta.
Magpa-picture tayo.
kahit sa dulo, ganon din.
Oo. Kahit saan ka magpunta. Pero,
Doon, doon kayong apat. Lakad kayo doon.
Pero, hindi na yan masyado na ganyan.
mas maganda dito sa atin.
Ah.
Oh, lakad kayo doon. Picture kayo doon. Lakad kayo doon na.
Sa akin, wala.
Yan, bye-bye po.
Hello po mga bro, mga sis. Yan, sinundan na po pala ako ni sis Liza. <laughs> Nainip na po sila sa akin. Sabi ko balik na lang kami kasi tanghali na po. Ayan na po, nagmamadali na si sis Liza. <laughs> Sumunod po sila sa akin, ay pabalik na po ako. Sabi ko wag nang pumunta po kasi doon. Ayan, nagmamadali na po siyang umuwi. Ihing-ihi na daw po <laughs> mga bro, mga sis. Ayan, nagmamadali na, tatakbo ng pauwi. Ayan, ito po po iba namin mga kasama. Ayan po. Sabi ko umuna na lang po siya. Ayan, ito po, pero may nanghuhuli pa rin po ng isda. Mga bro, mga sis, ayan. Kuya, ayan po. Ayun. Ayun ko lang kung minahuli na po siya. Ayan, pauwi na po kami. Tinatawag na po si Liza ng mahal na inang kalikasan. <laughs> Napaihi na daw po siya. Eh wala naman pong maanuhan dito basta sa tabi. Siyempre, babae po, okay lang kung ako, walang problema kasi lalaki.
Pwede sana sa dagat kaya lang nakabihis na po siya eh. Nang pang-uwi na namin po ito. Ayan na, paano kuya oh. Hipon. Ayan. Ayan na po, sa may building na ginagawa ngayon. Diyan po malapit yung aming tinutuluyan. Mga bro, mga sis. Ayan po, ang kasama namin, yung kumare po namin. Si Liza na una na po, nagmamadali na. Grabe, sobra talagang ano, lakas ng alon. Ganito po talaga dito. <laughs> Hindi nagbabago. Simula po ng pagdating namin, ganun malakas ang alon hanggang sa ngayon. Kaya nga po pala ito tinawag na surfing capital ng North. Pero masayang masaya rin po ako dahil nakatagpo po ako ng mutya. Kahit paano mga bro, mga sis, nakatagpo pa rin. Kahapon po at saka ngayon, napakalooban po tayo. Isang malaking biyaya na po yun mga bro, mga sis. Uh, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po muna muli ang aking isi-share at mababahagi. Sa nadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming pang mga video. Salamat po.